Napatigil ka na ba upang obserbahan kung paano haharapin ng mga tao ang pera at tagumpay? Nagtataka na tandaan na habang ang ilang mga trabaho ay walang tigil, halos suot ang kanilang sarili, at gayon paman hindi sila makawala sa lugar na pinansyal, ang iba ay tila umunlad sa katahimikan ng walang fanfare o exhibitionism. At ang pinaka nakakaintriga, kapag nakakita ka ng isang tao na tunay na mayaman, hindi ang nagpapanggap na magkaroon ng pera na may mga pautang at pagpapakita, ngunit kung sino ang talagang naipon na kayamanan. Hindi niya halos ipagmalaki ang kanyang mga nakuha o ilantad ang bawat detalye ng kanyang buhay sa mga social network. Hindi nakakagulat. Mayroong isang malalim na dahilan sa likod ng pag-uugali na ito. Hindi ito nagkataon. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ako ng pagkakataon na manirahan kasama ang mga tao sa iba't ibang mga sitwasyon, mula sa mga laging nakikipaglaban sa kakulangan sa mga nagtayo ng kapalaran mula sa simula. At isang bagay ang naging malinaw, na nangingibabaw sa sining ng tahimik sa tamang oras ay karaniwang lumalabas ng maaga. Nakatira kami sa isang panahon kung saan nais marinig ng lahat. Ang mga tao ay nagsasalita ng walang tigil tungkol sa kanilang sarili, ang kanilang mga plano, ang kanilang mga pagkabigo, kanilang mga nagawa, na parang ang dami ng tinig ay nagsisiguro ng kahalagahan. Ngunit habang ang karamihan ay nawala sa mga salita, ang isang madiskarteng minorya ay pumipili para sa katahimikan. At tiyak na ang minorya na ito na, sa huli, ay nag-aani ng pinakamahusay na mga prutas. Ito ay maaaring mukhang kakaiba sa unang sulyap, anong lakas ang mayroon ang katahimikan. Ngunit ang katotohanan ay hindi siya walang laman, ito ay isang puwang ng kapangyarihan. Ito ay tulad ng isang sinaunang kawikaan ay nagsasabi, kung ang salita ay pilak, ang katahimikan ay nagkakahalaga ng ginto. At hindi lamang ito isang figura ng wika. Ang bawat salitang binibigkas namin ay kumonsumo ng enerhiya, enerhiya na maaaring idirekta sa mga konkretong kilos. Nauunawaan ito ng mayaman. Hindi sila nag-aaksaya ng oras na nagrereklamo tungkol sa buhay, sinisisi ang gobyerno o nakikipagtalo sa mga estranghero. Habang marami ang gumugol ng maraming oras na sinusubukan upang patunayan ang isang bagay sa iba, na talagang nag-iipon ng kayamanan ay gumagamit ng oras na ito upang magplano, magpatupad at sumulong. Napansin mo ba kung paano pangkaraniwan na ikinalulungkot ang sinasabi natin, ngunit halos hindi natin titigil ang pagsabi? Ilang beses ka nang nagsiwalat ng isang plano ng maaga at nakita mo na ang lahat na lalabas? Ilang beses kang nagtiwala sa isang tao na hindi karapat, dapat at nagkamali? Ang katahimikan, sa kabilang banda, ay isang tool na proteksyon. Nagbibigay ito ng oras upang ipakita, suriin at kumilos ng tumpak.
Ito ay tulad ng isang madiskarteng pahinga sa isang tugma ng chess, na nagsasalita ng labis na nagpapakita ng kanilang mga card at nawalan ng kontrol sa laro. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang sampung mga kadahilanan kung bakit ginusto ng mga matagumpay na tao ang katahimikan at kung paano ang saloobin na ito ay nagiging isa sa kanilang pinakadakilang pag-aari. Hindi lamang sila mga teorya, ito ang mga aralin na napansin ko sa pagsasanay, sa paglipas ng mga taon ng pakikipag ugnay sa mga talagang nakakaintindi ng kasaganaan. Ngunit mag-ingat, ang pag-unawa sa mga alituntuning ito ay madali, isagawa ang mga ito, hindi. Ang hamon ay upang baguhin ang pag-unawa na ito sa ugali. Unang dahilan, ang mga kilos ay nagkakahalaga ng higit sa mga salita. Nakilala ko ang isang binata na nabuhay na nagpapahayag ng kanyang hinaharap na negosyo, ang kanyang mapaghangad na mga layunin na parabang pinag-uusapan lamang ang tungkol sa kanila ay malapit na sa tagumpay. Lumipas ang mga taon at walang nagbago maliban sa kanilang mga kwento na nanatiling pareho. Ang isa pang kakilala sa akin na bahagyang nagbukas ng kanyang bibig ay nagtrabaho sa katahimikan. Pagkalipas ng limang taon, mayroon siyang isang matatag na negosyo, habang ang una ay pinangarap pa rin ng malakas. Ang mayayaman, ang enerhiya na ginugol sa maliit na pag-usap ay ninakaw ng enerhiya mula sa mga resulta. Pangalawang dahilan, pinoprotektahan ng katahimikan laban sa inggit. Mayroong isang lumang pagtuturo na nagsasabing, huwag ilantad ang iyong kayamanan sa mga may walang laman na puso. Ang hindi gaanong alam ng mga tao tungkol sa kanilang mga kalakal at proyekto, mas kaunting mga kadahilanan na dapat silang makaramdam ng sama ng loob. Nakita ko ang mga kaso ng mga taong nawalan ng mga kasosyo at mga pagkakataon para lamang sa labis. Ang envy ay isang laso na nag-aalis ng mga relasyon ng mas mabilis kaysa sa anumang krisis. Pangatlong dahilan, sino ang nag-ikot, nakakarinig ng mas mahusay? Napansin mo ba na mayroon kaming dalawang tainga at isang bibig lang? Hindi nakakagulat. Ang mayayaman ay mahusay na tagapakinig. Habang ang iba ay nagsasalita ng walang tigil, nakakakuha sila ng mahalagang impormasyon sa pagitan ng mga linya, mga detalye na hindi napapansin ng nakararami. Ang isang kasosyo ay maaaring makipag-chat sa loob ng maraming oras, ngunit ang mga matulungin sa katahimikan ay nagpapakilala sa paglabag na bubuo ng kita. Pang, apat na dahilan, huwag ibunyag ang iyong mga diskarte. Isipin ang isang laro ng chess kung saan binabalaan mo ang iyong kalaban sa iyong susunod na tatlong throws. Malinaw ang resulta, talo ka. Ang buhay ay gumagana sa parehong paraan. Ang mga nagbubunyag ng kanilang mga plano ng maaga ay nawawala ang elemento ng sorpresa at, kasama nito, ang kontrol ng sitwasyon. Ang mayayaman ay hindi kailanman inilalantad ang kanilang mga liham ng maaga.
Phew! Dahilan, ang katahimikan ay nagpapanatili ng enerhiya. Ang mga tao sa kahirapan sa pananalapi ay madalas na makisali sa walang katapusang mga talakayan, sa mga social network, pila, kasama ang mga kaibigan, tulad ng pagpapatunay ng isang punto ng pananaw na nagbabago ng kanilang katotohanan. Ngunit pagkatapos ng oras ng debate, ano talaga ang nagbabago? Wala. Samantala, sino ang nagtatagumpay sa oras na ito upang mag-isip paano ko magagawa bukas ng isang mas mahusay na araw kaysa ngayon? Ang isa ay nawalan ng gabi na nakikipaglaban sa internet, ang isa pa, sa katahimikan, naghahanda ng isang plano sa negosyo. Ang pagkakaiba sa mga resulta ay mahulaan. Pang-anim na dahilan, ang pinakamahusay na mga ideya ay ipinanganak sa katahimikan. Napansin mo ba kung paano lumitaw ang pinakamaliwanag na pananaw sa mga sandali ng katahimikan? Sa panahon ng isang lakad, panonood ng bintana o simpleng kapag nag-iisa tayo sa aming mga saloobin. Sino ang pinahahalagahan ang mga sandaling ito ay nag-aani ng mahalagang prutas. Ang mga natatakot na katahimikan ay pumupuno sa bawat segundo ng ingay, telebisyon, musika, walang laman na pag-uusap, na parang tumakas sila mula sa kanyang sarili. Ang mayayaman, gayunpaman, ay alam, ito ay sa kawalang kasiyahan ng ingay na ipinanganak ang pinaka kumikitang mga ideya. Ikapitong dahilan, ang salita ay may timbang. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang salita ay inihambing sa isang brilyante, ang isang bagay ay hindi napakahalaga sa liw. Nakilala ko ang isang tao sa Jerusalem na nagsasalita ng kaunti, ngunit nang buksan niya ang kanyang bibig, ang kanyang mga salita ay may epekto. Naunawaan niya na ang bawat binibigkas na pantig ay nagdadala ng mga kahihinatnan. Sinusukat ng mayaman ang sinasabi nila dahil alam nila na sa sandaling pinakawalan, ang mga salita ay hindi bumalik. Lahat ay nagsara nang magsalita siya dahil ang bawat salita ng kanyang timbang ay isang tonelada. Naunawaan ng mayaman, ang rare ng kanilang pagsasalita, mas mataas ang halaga ng kanilang mga salita. Walong dahilan, ang katahimikan ay seguridad. Ngayon, ang isang hindi magandang ilagay ang parirala ay maaaring gastos ng trabaho, isang reputasyon o isang pagkakataon. Ang isang walang ingat na salita ay nagsasara ng mga pintuan, ang katahimikan naman ay isang filter. Nagtataka ang sage, sulit bang sabihin iyon? Ano ang mawawala sa akin kung magsasara ako? Karamihan sa oras, ang tahimik ay mas kapaki, pakinabang. Siyam na dahilan, sinumang kumukontrol sa pag-uusap. Mayroong isang malakas na psikolohikal na trick, kapag nanatiling tahimik ka, ang iba ay nakakaramdam ng kakulangan sa ginhawa at makipag-usap ng higit pa sa nararapat. Kung mas nagsasalita ito, mas ipinahayag nito. Sa mga negosasyon, walang sumisigaw ng higit pa, ngunit higit na nakakarinig. Ikasampung dahilan, ang mayamang oras ng halaga.
Ang oras ay ang tanging mapagkukunan na hindi mababawi. Alam nila ito at hindi ito sayangin sa mga walang laman na pag-uusap. Bago magsalita, nagtataka sila, ang dialogo na ito ay magdadala sa akin ng pera, kaalaman, o kapaki, pakinabang na koneksyon. Kung hindi, bakit mawala ito? Sa makatuwid, maiwasan ng mayaman ang hindi produktibong pagtatagpo at walang katapusang mga talakayan. Mga kaibigan, ang sampung mga kadahilanan na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit pinaghiwalay nila ang mayayaman sa mahihirap. Ang mahihirap ay nagsasalita, nagbibigay katwiran, nagrereklamo, nagtatalo. Ang mayaman ay naririnig, pinag-aaralan, kumikilos. At narito ang susi, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay lakas. Ito ay isang sandata na lagi mong dinadala sa iyo. Alamin kung paano gamitin ito at makikita mo kung paano magsisimulang magbago ang iyong hinaharap sa pananalapi. Kung kailangan kong buod ang lahat sa isang pangungusap, sasabihin ko, ang katahimikan ay isang hindi nakikita na kapital na nagbubunga ng pinakamalaking interes. Nawala ang pera, nabigo ang negosyo, kahit na ang kalusugan ay maaaring magpahina, ngunit ang kakayahang mag-shut up ay palaging kasama mo. Ang mas maraming pagsasanay mo, mas gumagana siya sa kanyang pabor. Alamin ang kwento. Ang pinakamatalino, ang pinakamatagumpay, ay hindi kailanman sumigaw ng kanilang mga plano sa pampublikong parisukat. Kumilos sila sa katahimikan at ang mundo ay nagsalita para sa kanila. Isang negosyanteng nakilala ko na ulitin, nawa ang aking mga gawa ay gumawa ng mas maraming ingay kaysa sa aking tinig. At tama ito. Ang mga tao ay hindi naniniwala sa mga salita, ngunit sa mga resulta. Bumaba tayo sa negosyo, ang mga salita ay mura, mga aksyon mahalaga. Mas kaunti ang magsalita, gumawa ng higit pa. Ang katahimikan ay nagpoprotekta mula sa inggit. Panatilihin ang iyong mga plano at mapanatili ang iyong kapayapaan. Sino ang nag-shut up nakikinig? Ang mga tunay na pagkakataon ay nagpapakita ng kanilang sarili sa matulungin. Huwag ipakita ang iyong mga titik. Ang iyong diskarte ay dapat na iyong lihim. Ang katahimikan ay nakakatipid ng enerhiya. Mamuhunan ito sa paglikha, hindi upang talakayin. Sa tahimik, ang pinakamahusay na mga ideya ay ipinanganak. Oras ng libro para sa iyo at sa iyong mga saloobin. Ang salita ay isang brilyante, gamitin ito sa parsimonya. Ang katahimikan ay seguridad. Hindi lahat ay nararapat na malaman ang kanilang mga lihim. Sino ang tahimik, pinangungunahan ang pag-uusap. Hayaan ang iba na ilantad ang kanilang sarili, nakakakuha ka ng kalamangan.
Ang mayamang halaga sa oras. Ang bawat minuto na ginugol sa chatter ay isang minuto na ibinabawas mula sa kanyang hinaharap. Ito ang sampung mga prinsipyo na nagbubukas ng mga pintuan ng kayamanan. Ngunit alamin, hindi lamang teorya, ngunit isang pamumuhay. Ang mayayaman ay hindi katahimikan sa pamamagitan ng diskarte, ito ay bahagi ng kung sino sila, kung paano nila iniisip. At inaanyayahan ko. Tatanungin mo ang iyong sarili, paano ko mababasa ang aking mga salita? Ilang beses akong nagsasalita para sa paraan? Ilang beses din akong nagagalak, mag-aaksaya ng enerhiya sa mga pag-uusap na wala sa akin. Kung sumasagot ka ng matapat, maaari mong maunawaan kung bakit wala pa kung saan mo gagawin. Ang magandang balita. Maaari kang magsimula ngayon. Huwag maghintay Lunes, huwag maghintay para sa bagong taon. Ngayon, pagkatapos ng tekstong ito, subukan, para sa isang araw, isara kung saan ka makikipag-usap dati. Huwag bigyang katwiran, huwag magtaltalan, huwag ipagmalaki, huwag ibahagi ang iyong mga plano sa sinuman. Panoorin lang, makinig at kumilos. Magugulat ka sa magaan na mararamdaman mo ang enerhiya na iyong ilaan. At higit sa lahat, mapapansin mo na iba ang pakikitungo ng mga tao. Ang iyong mga salita ay makakakuha ng timbang. Ang iyong katahimikan, otoridad. Mayroong isang kasabihan na Hudyo, kinikilala ng pantas ang kanyang sarili sa mga tanong, ang hangal, ang mga sagot. Idagdag ko, kinikilala ng mayamang tao ang kanyang sarili sa pamamagitan ng katahimikan. Ang mahinang pagmamadali upang patunayan kung paano matalino, mahalaga o kinakailangan. Alam ng mayamang tao na hindi niya kailangang patunayan ang anuman, ang kanyang mga aksyon ay nagsasalita para sa kanya. Ang aking pangwakas na payo, alamin na makarinig ng higit sa pag-uusap. Panatilihin ang iyong mga plano. Bigyan ang mga resulta ng mundo, hindi mga pangako. Kaya makikita mo ang iyong buhay, pinansyal, propesyonal at personal. Mabagal ang pagbabago, ngunit hindi maiiwasan. Tandaan, ang katahimikan ay hindi walang laman, ito ay pundasyon. Sa ito ay itinayo ang kapalaran. At kung ang landas na ito ay sumasalamin sa iyo, kung interesado ka ng karunungan sa pananalapi ng mga Hudyo, kung nais mong makatanggap ng mas maraming payo at mga kwento, sundin ang puwang na ito. Sa harap, pag-uusapan natin kung paano ginugol ng mayayaman ang kanilang pera, kung paano nila turuan ang kanilang mga anak, at kung anong mga pagkakamali ang sumisira, kahit na ang pinakamatatag na mga pag-aari. Huwag palampasin ito. Tulad ng o pagbabahagi ay nakakatulong upang dalhin ang mensaheng ito sa mga kailangang malaman ang lakas ng katahimikan. Salamat sa pagpunta rito. Nais ko sa kanila ang karunungan sa mga salita at kayamanan sa mga kilos. Tulad ng sinasabi ng matalino, kung minsan ang isang katahimikan ay nagkakahalaga ng isang libong mga salita. Hanggang sa susunod.